Grabe. Hindi tayo pinarahan ng bus. Woo! Mukhang magtataksi tayo ng araw na to. <laughs> Imbis na makatipid tayo, guys. Oh my goodness. Hello everyone, magandang araw sa inyo lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa kalsada. Antay tayo ng sasakyan. Dahil pupunta tayo sa isang lugar na kung saan magpapatahi po tayo ng mga uniform natin. Medyo sira na yung ibang uniform, natastas na yung pagkakatahi, kaya ipapa-repair ko muna siya sa tailoring. Sobrang init, pero naglagay na rin ako ng sunscreen. Naglagay ako ng sunscreen, guys, para naman kahit paano ay magkaroon tayo ng protection sa ating katawan habang nasa labas tayo. Tutukan niyo lamang po ako sa aking paglalakbay ngayong araw na to. At sana po mag-enjoy po kayo. Fahaheel.
أيوه.
God. Thank you. Ayan, dito tayo. Nakasakay na tayo ng bus, guys. So, mga 10 minutes nandun na tayo sa Fahaheel, na kung saan doon tayo magpapatahi ng ating uniform.
لا
Ayan guys, kukunti lang yung pasahero dito sa bus na sinakyan ko. Eh, ilan lang kami. Grabe ang init dito, guys. Sobra. Pero by next month, September, siguro medyo malamig-lamig na ng konti yan. Hindi ko kinakaya ang init dito. Kaya madalas talaga kapag ka day off ko, hindi na ako lumalabas. Lalo ngayon nagkakaedad na tayo, medyo delikado na rin sa atin yung masyadong mainit. So kailangan talaga alagaan natin yung sarili natin kapag nasa labas tayo. So ito, malapit na tayo bumaba. Ayan na, bababa na tayo, guys.
Ay, sa wakas, nakababa rin. Papatahi muna tayo ng uniform. Paparepair natin yung uniform natin. And then, syempre, gagala tayo ng konti. Bibili tayo ng mga kailangan natin. Sana matapos agad tong ipatatahi ko. Kasi mga natastas lang naman yung mga pagkakatahi niya. So, bali, paparepair ko lang. Hello, boss! How are you? Sir, I want this rush. Rush this one.
What?
Because I need tomorrow morning my duty.
Show me.
I put already the mark. This the mark. Only that one. It's very easy. You know, this become damaged after.
Very easy.
All that one. I have mark already. I put the mark. And also this one. All.
This only stitch.
Yeah. All of this. All of this.
All of this stitch.
This four item, huh? For shirt. For pants. We have this one also. Here. All of this.
All of this.
Yeah.
Tell you only.
Yeah.
Here also. Huh?
Yes. Very easy, huh? How much that one all?
No problem. Not too much.
No, thank you very much, huh? I need, huh?
How much you like to Okay.
You put here.
Don't worry. You come in.
I need also this box, huh?
Okay, of course.
Thank you very much, sir.
Okay, yeah.
Thank you, thank you, thank you.
1 hour? 1 hour more.
Yeah, it's okay. But you know, we have here, just wait. We have here this one, the shirt.
Yeah.
If you want, you change also the zipper. Because this one, we don't have zipper. I think this one. No, that one good. This one, no, no zipper. The zipper, no lock. This one, no lock.
No lock, huh?
Yeah, this one with lock, but this one no lock.
Okay.
You put here the lock.
Okay. Okay, come.
Before, I bring this one here for that guy.
Okay.
He repaired this one.
Okay.
Okay? Thank you very much.
Okay, my dear.
Yeah, same like that.
Okay.
Thank you.
Okay.
After 1 hour, brother, huh? Thank you. Hi, thank you very much. Kasi kailangan ko sa trabaho eh. So, pupunta muna tayo ng grocery ngayon. Whew! Kaya guys, tutukan niyo ako ngayon sa buong paglalakbay ko ngayong araw na to. So, andito yung Koleston, Koleston. Where's the Koleston? Wala silang Koleston. Parang pull out na yung Koleston nila. Ayun, wala na nga Koleston. So, ibang brand na. Ay, ito. Ito pala. Ito guys, para naman umitim yung buhok natin kasi naglalabasan na may mga sumpa.
Kinuha ko is blueberry black. Blueberry black. Para hindi lang siya purong itim yung ating buhok. So, nagmi-mix yung blueberry niya at saka yung pagkaka-black. <laughs> So, ngayon, lakad na tayo. So, ito yung mga seafoods nila guys. Ayan, meron silang, hindi ko alam kung tambakol to or what. Nakalagay kasi sa baba, Saudi tuna. Ayan. Mahal ang kilo. So, ayan, ayan lang sila. Walang ibang isda. Ayoko nang pumunta sa fish market kasi masyadong mainit. Grabe. Andito naman yung kanilang beef. Yung mga karne. Kaya lang mahal. Hindi natin afford. <laughs> May mga chicken feet sila rito. Actually, hindi ako mahilig nito eh. Pero iba sarap na sarap dyan. Kapag niluluto nila yun, grabe. Ayan. Ayan sila guys. Brother, where's the stop there? I will ask this one, oh. This is 1 kilo. Can you check? Can you check if it is a 1 kilo? How much? No problem. Just only one piece. Okay, 955. Can you cut? Just only slice.
No, just let me know. I will cut the piece. Okay, I don't know this one.
Ah, okay. Just put in a plastic bag. Para siyang tambakol. So, igagata natin yan. Lagyan natin ng sili at ginataan powder. Ayan. Ipupush natin yan para masarap ang ulam natin para bukas. Igata na lang natin. Thank you very much, brother. Bibili tayo ng sili. Kasi igagata natin yung isda. Yes, now uwi na tayo. Wala na tayong bibilin. Enough. Hindi. <laughs> Ayoko na gumastos na malaki. Mahirap na. Baka mapasubo tayo. Sabay lang tayo rito. So ayun nga guys, bago tayo umuwi, dumaan muna ulit tayo dito sa tailoring para kunin yung aking pinagawa. Brother, I give already the money. Give me the change, 2.5.
Yan, pinayos ko pa uli kasi yung gawa nitong isa kanina hindi pa pulido, kaya meron pa akong pinaayos. Nagdagdag uli ako ng konting pera para sa kanya para naman kahit paano meron siyang pangmerienda. So ayun nga, medyo mahal pero okay lang kasi matagal na rin naman akong nagpapagawa dito, so okay lang naman yun. Kasi sa totoo lang, dito sa bansang Kuwait, yung mga ganitong klase mga lahi is malaking bagay na sa kanila kahit na konting barya lang, dahil ang mga kinakain nila rito is yung tinatawag na kubos lang. Yan. Yung mga pagkain bilog na nagbibigay sa kanila ng kabusugan. Hindi katulad sa ating mga Pilipino, sobrang kailangan natin ng kanin. Kaya thankful na rin na gawa ko yung mga dapat kong gawin ngayong araw na to, araw ng pahinga. So, uuwi na tayo maya-maya. Hintayin ko lang ang matapos yung pinagagawa ko. Okay, ngayon ayos na. Naipatahi ko na siya. Oh, Diyos ko Lord. <laughs> Ayan na guys, nakalabas na ako ng tailoring shop. Ngayon pauwi na tayo. Ayan, maraming salamat naman. Natapos natin yung mga dapat natin tapos ngayong araw na ito. Hindi rin naman nasayang. So sa sobrang init, magta-taxi na lang tayo. Dahil di natin kaya ang init. Oh, Diyos ko Lord, sobra. Tayo pauwi na. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo lahat. Ito po ulit si Al Fuentes TV at sana hindi kayo nagsasawa sa akin na manood. Sumuporta sa akin mga pinalalabas na video. Ito po ulit si Al Fuentes TV ang patuloy na nagsasabi kapag may tiyaga, may nilaga. God bless po sa ating lahat. Mabuhay. Kasakay na po tayo sa taxi ngayon. Sobrang init. Ay nako. Ayan. Ayan. Driver doon. Ay guys, thank you very much sa inyo lahat. Napagod tayo. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless.